Hi mga kaibigan, for today's video tutorial, isi-share ko po sa inyo. Sana may ganito lagi tayo kapag nag-upload ng long form video. So yan po yung video ko nga in-upload nung nakaraang araw nga nagkaroon agad ng ganyang earnings. At sana po may laging ganyan para ma-excite po tayo. Di ba makasana all na lang po tayo nito sa mga earnings na pinapakita sa atin ni Meta. Kaya more sipag pa po tayo at huwag panghinaan ng loob. Basta content creator ka, tuloy lang po tayo. At tayo naman din ang makakatulong kung paano mo i-manage ang iyong account, page o profile. So ulitin ko, sipag at tiyaga lang po tayo para magkaroon po tayo ng ganitong earnings sa ating mga video content. At kahit mababa ang views ay mataas din ang earnings sa bagong update po yan ngayon ni Meta. At yung video na yan ay meron lang po yan two hundred mahigit nga views pero zero point eleven dollars. Yun po ang earnings ng video na yun. So yan lang po i-share ko sa inyo mga kaibigan. Thank you for watching. Bye-bye.